Five. Hello guys! Ito po, ah, papaturukan po natin ng vitamins at uh, pampurga yung ating mga alagang baka, yung mga baka ni Bossing. So pumayat po dahil sa... Sige. Yan, tuturukan na po. Yan. Dahil sa tagulan tsaka biglang init, ayan. Nangayayat po. Daming mga parasite. So para mamatay yung parasite, ipurga po. Tsaka para tumaba, lumakas kumain, vitamins.
A few moments later.
Ayan po yung isang baka. Natapos na po ito. Kukunin naman po natin yung isa. So pakawalan po muna natin to. Ayan. Oh, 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 oh. <laughs> Ah! Okay, alis ka na. Ayan. Nakaisa na po tayo. So, ayan. Pinapahuli ko na kay Kuya John Lloyd yung iba. Nakahuli na siya ng isa. So, ayan. Kukunin ko na po yung si Barok. Nangayayat po si Barok, oh. So, ganyan po talaga kapag tag-ulan tsaka tag-init. Nangangayayat po yung baka. Pero mas gusto po ng baka yung mainit po talaga. Yung walang ulan. So, ayan. Tingnan nyo po yung katawan ni Barok. So, makakabawi po yan kapag uh, pinurga po natin tsaka vitamins. So, pinapurga po ni Bossing yun eh. So, tingnan nyo po rin mamaya, papakita ko po sa inyo yung nanghinang baka. So, ayan po si Kuya John Lloyd nanghuhuli. So, stay tuned lang po. Ayan na guys. <clears throat> Pinipilit niya na pong tumayo. Sa sitwasyon po ng baka na yan, ayan. Kung mapapansin nyo po, hindi po siya makatayo. Ayan, ayan, pinipilit niya na pong tumayo. Ayan o. Sana makatayo na po siya. So, stay tuned lang po.
One minute, thirty-seven seconds later.
Ayan guys, oh. Ang lupit po ng vet po natin. Ayan o. Ang anong gagawin.
Oo.
Oh. Ayan o. Ah. <laughs> Ito, paldak na ka. Ayan.
Ayan. So, huwag po kayo mag-alala, hindi po masasaktan yan. Ayan. Isusuot lang po natin yung ano, pampurga. Yun. Ayan. Ayos. So, turok na lang. Vitamins. Dapat mabilisan lang po yan, guys. Ayan. Okay na po. Dalawa na po tayo. Pangatlong baka na po pinupurga. Ayan. Ganun lang po. Tapos na napurga. So, ayan. Vitamins na lang po. Kaya ka bro.
Simple mong basa.
Lumulot ka. Ayan.
Bro, yang talaga no, bang tama ka pagbigyan sila.
O, sige.
Oh. Ano, mapaldak ah.
So, ayan. Yung going ah magpo four months, hinuli na rin po natin.
Dito, dito, pre.
Papupurga na rin po natin at vitamins. Ayan. Mahirap lang pong atakin dahil unang pagkatali pa lang niya to. So ayan, hirap na hirap sa paghatak. Oo, oh, lalabas, lalabas. Okay. Oh, ayan o. Para tataba na po sila. Tapos may ipapakita din po tayo mamayang parasite kay sa bet natin. Oh. Oh, tapos na.
Okay na.
Apat na tayo guys. Yung dalawang mahilap na lang.
Yung ulo komentary ngayon. Ay, matdo kanya.
Mahilap po yan. Saka yung isa doon na ano, kita nila kasi nuli namin yung kasama nila kaya umilap ng konti.
Balangin.
So ayan, nakapat na tayo guys. Manguhuli po muna tayo. Stay tuned lang po.
Hindi ba pa rin kayo?
Oh?
Ini pa, ito.
Ano yun, oh?
Aran, di malaring rin yung kaya kayo.
Ano, kalda? Ginawa namin pambitag sa baka para may suot sa liig niya. Ayan oh. Tingnan niyo po kung paano ni uli ni Kuya John Lloyd. Ha? Ayan, ganyan po kapag ka medyo mailap yung baka. Kasi umilap po sila dahil nakakawala sila ngayon. Yan, suot na. Ayan, naisuot na po. Tapos hatakin mamaya yan. <clears throat> So bali walo po yung pa-inject po natin ng vitamins tsaka papupurgahin. Yung kay mga bossing lang po. Ino ko na rin po yung isa. So wag po kayo mag-alala, hindi po ano yan, masasaktan yan. Ganyan lang po talaga kapag unang tali, hindi sila sanay. Talagang tutumba po siya. Pero mas magandang ipurga niyan kasi hindi na mahirapan yung pampurga tsaka vitamins. Hindi na po siya mahirapan magpainom at tsaka magturok. So ganyan lang po, ayan o. Pabayaan nyo lang po. Kapag ka bisero, ganyan po talaga. Tutumba po talaga siya kasi hindi pa po siya sanay sa tali. So ayan. Ay ni bro!
Kuya Kenny bro, mahabang makakiraya. Ayan na, papalapit na po yung vet po natin. So, panoorin niyo po ulit. Oh, maganda po ito para sa mga alaga niyong baka na namamayat at kulang sa katawan para tumaba. Ayan.
Hmm.
Ala, may kaya, may katakas siya.
Tayo.
Ay na, metok.
Malati ang
Makasubsob na. Abitan na para like. Takin mo. Ayan. So, panoorin po natin ulit. Ayan. Oh, diba? Kapag ka nakatumba, madali lang po. Ayan. Swak na swak.
bro.
Oh, tapos doon, may ano.
Arenta na bro.
Oh, sige.
Pangilo mo na labit sa kita.
Ayan. Oh, tapusin na daw po natin ngayon.
Okay na. Wah, pangilo mo na labit sa kita.
So, okay na. Ah, pakawalan mo na. Okay.
Wala tama kita.
Ayan guys, nakahuli na ng isa yung mga bet natin, oh. Oh. Ayan, naka ano na po. Oh. Sige, bro. Oh, ayan po, oh. Nakangagad, oh. Ayun, swak na swak. Turok na lang.
Lord ba kami? Lord, ito, ito, ito.
Turok na lang guys. Oh, ayan, tingnan natin kung paano tuturukan to. Diskarte. Ayun.
Tama.
Tapos. Tapos na.
Why, alin ta kaya ka? Dutong.
Ayan na. Ayan na.
Bro, dutong.
Pang pito. Yun. O, turok naman.
Teka lang mo kulong.
Pang pito po ito. Ayan guys, pinahirapan tayo ng isa na to. Oh. Ito yung maluba yung sakit eh. Sa, meron din siyang sakit sa balat. Ayan, oh. Tingnan niyo po yung balat niya mamaya. I itutok ko po yung camera mamaya sa balat niya.
Galing ko lang bro. Di bro.
Na?
Galing ko. Di bro.
Wapi na eh, may, may kakayo. Milakola pa rin bro. Yun.
Ah, kanya kan.
Yan, hayaan mo na lang dyan pre. Hayaan mo na lang dyan.
Sige bro.
So ayan.
Kanya kanya yan.
Ah, natumba na naman po siya. So ipapakita ko po sa inyo ng malapitan yung ano niya. Yung mga sakit niya sa balat. Ayan, kulugo daw. Ayan oh.
Balik ko lang.
Ayan oh. So ipupurga na po. Ayan. Po yan. So ayan. Meron po siyang kulugo.
Ah, makuha natin ito anak ko.
Oh.
Oh. Sige, yan.
Ayan.
Balikan mo sarili mo.
So vitamins na lang. Para matanggal po yung sakit niya sa balat. Ayan oh. So ayan.
Balik ko ng gitu. Magalang nga gitu.
Ayan.
Magalang nga gitu.
So ayan guys, hanggang dito na lang po yung video natin about sa pagpurga at uh, pagturok ng vitamin sa ating mga alagang baka. Ayan. So ayan po yung pinatrabaho ni Bossing sa ating vet. Ayan oh. Ang galing po ng vet po natin. Si Bosyo. Ayan. Sito lang po yan sa may Santo Niño Magalang, Pampanga. So ayan, ilalagay ko na lang po sa description box yung number po niya para makontak niyo po siya kung gusto niyo pong magpa ano po sa kanya na service.
Eh, milo ko talaga ito.
Nag-A I din po yan. Ayan, oh.
Ano ko yun ta?
Magaling po yan. Subok na po namin. So hanggang dito na lang po guys. Maraming maraming salamat po. So bye bye.
Luto tumi ko na.